Teka lang, hindi kita. Hey guys! <laughs> Yan! Good morning po sa lahat. At today, ayan, ito na, dumating na guys yung ating pinakahihintay, matagal na. Yay! May sahod na tayo sa YouTube! <laughs> Ay, sobrang saya ko guys! Kasi alam niyo yun, kahit maliit yung makukuha ko, sobrang ano lang, hindi ko ina-expect na talagang totoo pala to, mangyayari din pala sa akin ng mabibigyan ako ng sahod ng YouTube. Sobrang blessed. Thank you, Lord. Kasi alam niyo yun, parang ini-enjoy ko lang yung ginagawa ko. And eto na tayo. Meron na sa ating dumating na email galing kay Google. Ayan, Google Payment. So, kukunin na natin sa Western Union. Yay! Ano masasabi mo?
Alright, alright, alright. Thank you, bless.
<laughs> So, ayun guys, mamaya itatry kong mag-film sa Western Union kasi nga, alam naman natin na hindi na pwedeng magsama sa loob kasi nga social distancing ngayon dahil sa virus na yan. So, yun, update ko kayo mamaya. Sobrang saya. Yay! So, nandito na tayo, guys. Yay! Na yung ating sahod. Ang saya sa Western Union kasi walang tao masyado and social distancing. Talaga, yay! <laughs> Eto na, guys. Meron akong baong alcohol. Don't worry, nakita ko. Eto na ang ating first sahod sa YouTube! <laughs> Ayan, ang saya. Kita natin ang aking mahal na asawa. Ayan. So, eto na guys, ang ating first sahod sa YouTube! <laughs> Yay! Ano sasabi mo?
Congratulations!
So, ito, may coins pa.
Congratulations. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Woohoo! So, ayan guys, so ito na nga yung sinahod natin sa YouTube. And tandaan natin guys, na malaki man o maliit, blessing pa rin yan sa atin, di ba, ni Lord? So, thank you Lord, thank you Lord dahil, ayan, sumahod na tayo sa YouTube. And, yan, gagawa pa ako ng mga content na pag-iisipan ko talaga. So, sa mga nawawala ng pag-asa guys, huwag kayong mawala Ng pag-asa. Mag-film na kayo ng mag-film. Tandaan nyo, may isang video kayo na magbo-boom talaga. So, yun na guys. And masaya ako guys dahil shinare ko sa inyo to kasi kayo naman po talaga ang nakatulong sa akin para maabot ko to. And, ayan, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe. Ayan. Ayan lang. Pindutin nyo lang. So, sumali na kayo sa masaya naming pamilya. See you! See you in my next video. Bye-bye!